Hello mga ka-GM, ito isang idea na naman, no? Isang idea at dagdag kaalaman dito sa pagpalit natin ng spark plug dito sa ganitong mga sasakyan, no? Yan po, kung makikita po natin mga ka-GM, malalim po yung ating spark plug, no? Yan, bali tinanggal na natin yung kanyang mga ignition coil. Ito yung kanyang mga ignition coil, tinanggal na natin siya. Tapos tatanggalin natin yung kanyang spark plug bawat isa, no? Yan, apat yan. Ngayon, hindi natin madukot ng kamay para maluwagan siya. Ngayon, niluwagan natin ng ano, gamit natin yung 16 mm na socket. Tapos para makuha natin yung spark plug mga ka-GM, gagamit tayo ng special tools, no? Gagawa lang tayo ng special tools. At ito yung ipapalit natin na bago. Yan. Kung makikita nyo mga ka-GM, ito yung ating hose. Pumutol lang tayo ng hose na eksakto sa likuran ng spark plug natin. Tapos itutusok natin sa loob mga ka-GM para madukot natin yung kanyang spark plug, no? Yan. Tapos luluwagan natin. Tapos yan po. Yan, kung mapapansin po ninyo mga ka-GM, nakuha na natin yung kanyang spark plug doon sa butas ng ating cylinder head, no? Yan. Isa-isahin lang natin para matanggal natin siya. Yan. At ang pagbalik nito mga ka-GM, gamit din natin tong hose, isusuot natin yung bago dito sa likod, tapos saka natin ilalagay sa butas. Yon. Ganun lang po mga ka-GM yung technique dito sa ganitong pag nagpapalit tayo ng spark plug sa ating sasakyan, no? Sa DIY na pamamaraan. Yan, simpleng-simple lang mga ka-GM, yan, no? Yan, natanggal na natin at ikakabit na natin itong bago.